Ang nawawalang sabungero. Sa bayan ng Taal, Batangas, madalas ikwento ng matatanda ang tungkol sa mga sabungerong biglang nawawala matapos ang sabungan tuwing linggo. Ayon sa alamat, may isang matandang lalaki na laging naroon sa gilid ng sabungan, payat, nakakatakot, at laging nakasuot ng sombrero. Madalas siyang nag-aalok ng sabungang pustahan na doble raw ang panalo. Kapag may sabungerong sumama sa kanya sa labas ng sabungan, hindi na ito muling nakikita. Isang gabi, si Mang Enrico, kilalang sabungero sa kanilang lugar, ay natalo sa lahat ng pusta. Halos wala na siyang perang iuwi. Lumapit sa kanya ang matandang lalaki at nag-alok.
Kung gusto mong makabawi, sumama ka sa akin, may laban pa sa kabilang sabungan, doon panalo ka sigurado.
Dahil desperado, sumama si Enrico. Nakita pa raw siya ng mga kasamahan niyang papasok sa isang makipot na daan sa may puno ng balete, ngunit matapos noon, tila naglaho na siya. Ilang araw siyang hinanap ng pamilya at mga kaibigan, pero walang ebidensya. Hanggang isang buwan ang lumipas, may isang magsasaka ang nagulat nang makita si Enrico nakaupo sa ilalim ng parehong balete, hawak pa rin ang kanyang tandam. Ngunit ang itsura niya ay nakakatindig balahibo, mapatla, lumulubog ang mga mata, at tila bangkay na nakaupo. Nang lapitan, bigla itong naglaho kasabay ng malamig na hangin. Simula noon, sinasabi ng mga taga-Taal na ang matandang lalaki ay hindi tao, kundi engkanto ng balete na nang-aakit ng sabungero upang gawing alipin sa kanyang mundo. Kaya't hanggang ngayon, tuwing may sabungan sa Batangas, may mga paalala ang matatanda. Huwag na huwag kang sasama sa estrangherong nagyayaya ng pustahan sa labas. Baka ikaw na ang susunod na sabungerong hindi na makakauwi. Makalipas ang pagkawala ni Mang Enrico, unti-unti nang kumalat ang takot sa mga sabungerong taga-Batangas. Ngunit gaya ng nakagawian, hindi pa rin nila maiwasang magpustahan sa sabungan.
Isang linggo, si Carding, isang binatang sabungero, ang sumubok ng kanyang kapalaran. Panay ang talo niya buong araw hanggang sa wala na siyang maiuwing pera. Habang nakaupo siya sa gilid ng sabungan, lumapit ang isang estrangherong lalaki, hindi na matanda, kundi isang binatang maputi, mahaba ang buhok at laging nakangiti.
Gusto mo bang makabawi? May sabungan sa kabilang baryo. Doon, siguradong panalo ang tandang mo.
Nangamba si Carding sapagkat naalala niya ang kwento tungkol kay Mang Enrico, ngunit parang may kakaibang puwersa sa boses ng estranghero, tila hinahatak ang kanyang isipan. Nagtataka siya kung bakit unti-unti siyang sama-sama sa paglalakad nang hindi niya sinasadya. Habang naglalakad sila sa madilim na daan, napansin ni Carding na ang dinaraanan nila ay hindi pamilyar, mas lalo pang nagdilim ang paligid, at sa halip na baryo, isang malawak na lugar at walang mga tao ang nakita niya. Doon ay may isang malaking sabungan na puno ng mga tao, ngunit kakaiba, ang mga tao'y walang anino, at ang kanilang mga mata ay parang nagliliwanag sa dilim. Ipinasok siya ng binata at pinaupo sa harapan.
Ito na ang pagkakataon mo. Ipusta mo ang tandang mo.
Nang lumaban ang kanyang manok, doon niya lang napansin ang kalaban ng tandang niya ay tila hindi rin ordinaryo. Ang katawan nito ay may mahahabang kuko, at bawat hampas ng pakpak ay nag-iiwan ng itim na usok. Biglang bumagsak ang kanyang tandam, natalo siya. Nang tumingin siya sa binata, biglang nawala na ang binata, at lahat ng tao sa paligid ay nakatingin na sa kanya, nakangiti, ngunit hindi pangkaraniwang ngiti, kundi ngiting parang nagugutom. Pagkaraan ng ilang araw, sinasabing nakita si Carding hindi sa kanilang baryo, kundi sa sabungan mismo, nakaupo sa gilid tulad ng matandang lalaki, ngunit ngayon, siya na ang nagyayaya sa mga natatalo sa sabungan.
May sabungan pa sa kabila, doon panalo ka sigurado.
Makalipas ang ilang linggo, tatlong magkakaibigang sabungero mula sa bayan ng Lemery, sina Tomas, Peping, at Andoy ang nakarinig ng mga balitang lumalaganap. Sila raw ang susunod na biktima ng misteryosong sabungan, sapagkat kilala silang mahilig tumaya ng malaki at mabilis maubos ang pera. Ngunit imbes na matakot, nagpasya silang alamin ang katotohanan.
Kung totoo ang sabungang iyon, dapat malaman natin.
Baka may engkanto lang na niloloko ang mga tao.
Si Andoy naman, bagamat kinakabahan, ay sumama na rin, ayaw niyang mapag-iwanan ng mga kaibigan.
Isang linggo ng gabi, matapos ang sabungan, nagkunwari silang natalo ng malaki, naghintay sila sa gilid. At hindi na sila nabigo, may lumapit na isang lalaki, si Carding, na matagal nang hinahanap sa baryo. Ngunit tila iba na ang anyo nito, nangingitim ang mga labi, at malamig ang titig.
Doon tayo sa kabila.
Nagkatinginan ang tatlo, gusto na sanang umatras ni Andoy, ngunit mahigpit ang hawak ni Tomas sa kanyang braso.
Ito na ang pagkakataon.
Sinundan nila si Carding sa makipot na daan patungo sa balete, unti-unti, lumamig ang hangin, at nang sila'y makalagpas, bumungad ang sabungan na hindi pangkaraniwan, maliwanag ngunit walang ilaw, puno ng mga taong nakaputi, at ang mga manok ay tila mga halimaw na may mga sungay at matatalas na kuko. Dito na napansin ni Tomas na hindi sila ordinaryong manonood, sila ay tinititigan ng mga nilalang na tila nag-aabang ng bagong biktima. Biglang bumulong si Peping.
Pare, mali ito, hindi na tayo makakabalik.
Ngunit bago pa sila makatakbo, nagsalita si Carding.
Ngayon, kayo naman ang magpusta.
Sa gitna ng sabungan, tatlong upuan ang inihanda para sa kanila, at sa harap nila, tatlong tandang na kulay itim ang inilagay. Tila ba sila mismo ang may-ari? Maya-maya, isang tinig ang umalingawngaw mula sa itaas ng sabungan, malalim at nakabibingi.
Kapag natalo ang manok ninyo, kayo ang kapalit.
Nanamatay ang tuhod ni Andoy, si Peping ay hindi makapagsalita, ngunit si Tomas, sa kabila ng takot, ay sumigaw.
Kung sino ka man, hindi kami magpapaloko sa iyo.
At biglang nagdilim ang buong sabungan, ang mga mata ng mga nilalang ay sabay-sabay lumiwanag parang gusto silang kainin. Nang magdilim ang sabungan, narinig nina Tomas, Peping, at Andoy ang malakas na tila pagaspas ng libu-libong pakpak. Sa bawat kislap na mga matang nakapaligid sa kanila, unti-unting lumilitaw ang hugis ng mga nilalang, mga sabungerong dating tao ngunit ngayo'y nag-anyong multo, mapuputla at nababalutan ng usok na itim.
Pumusta kayo o kayo ang ipupusta.
Nagtulakan ang tatlo, si Andoy, na pinakaduwag, ay halos maiyak, ngunit si Tomas ay mabilis na nakaisip ng paraan. Sa bulsa niya, dala pa niya ang maliit na rosaryo na iniabot ng kanyang lola bago siya umalis.
Biglang inihagis ni Tomas ang rosaryo sa sahig ng sabungan. Sa isang iglap, kumidlat at nagliwanag ang paligid. Napaatras ang mga nilalang at nagsigawan. Waring nasusunog sa liwanag, maging si Carding ay napahawak sa kanyang mukha, nag-aalab na parang tinutusok ng apoy. Dali-dali silang tumakbo palabas ng sabungan. Ngunit hindi ganoon kadali ang pagtakas. Ang daan pabalik sa balete ay nagmistulang isang mahaba at walang katapusang lagusan. Ang mga nilalang ay humahabol. Ang kanilang mga yabag ay parang kalampag ng libu-libong manok na sumasalpok sa lupa. Sa bawat paglapit nila sa mga sanga ng balete, lalong lumalakas ang liwanag ng rosaryo. Tumakbo silang tatlo at sabay-sabay tumalon papunta sa pinakapuno ng balete, sa mismong pagdikit nila sa ugat. Muling kumislap ang liwanag, at isang malakas na sigaw ang umalingawngaw mula sa sabungan, isang tinig na puno ng galit at panaghoy. Pagdilat nila, nasa tabi na sila ng sabungan sa kanilang baryo. Umaga na, at wala na ang kakaibang sabungan. Ang puno ay nanatili, ngunit tila nawala na ng sumpa. Simula noon, wala nang sabungerong nawala sa kanilang bayan. Si Carding ay nakabalik sa kanyang pamilya, payat at mahina, at nagsisisi. Sina Tomas, Peping, at Andoy ay tuluyang tumigil sa pagsusugal at naging halimbawa ng iwasan ang pagsusugal sa kanilang lugar. At tuwing daraan sila sa lumang balete, nag-aalay sila ng dasal bilang pasasalamat na sila'y nakaligtas, at bilang panalangin na huwag na muling bumalik ang sumpa ng sabungang engkanto. Natapos ang sumpa, nailigtas ang mga kaluluwa ng mga nawawalang sabungero, at nagbalik ang katahimikan sa Taal, Batangas. Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwento, bisitahin ang playlist ng Pinoy Horror Movie sa aking YouTube channel. At huwag kalimutang i-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.